Ber months na naman, may listahan ka na ba ng mga lucky plants para sa year 2024? Ikaw ba ay nahihirapan sa pag-iisip kung ano ang mga halamang swerte sa Year of the Wood Dragon na gusto mong idagdag sa iyong mga koleksyon na halaman? Tama ang narinig mo dahil ang year 2024 ay Year of the Wood Dragon. Kaya sa videong ito ay aalamin natin ang mga halaman na sobrang swerteng alagaan sa Year of the Wood Dragon upang lapitan tayo ng swerte sa papalapit na panibagong taon. Kaya naman, kung gusto mong malaman ang top 10 lucky plants para sa Year of the Wood Dragon sa year 2024, ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Ang Year of the Wood Dragon ay sobrang swerte para sa mga plantito at plantita na may negosyo at trabaho dahil ayon sa Feng Shui, compatible ang wood element dragon sa mga halaman at ito ay lumilikha ng perfect harmony mula sa kalikasan na may dulot na positive energy na dumidikit sa mga halaman. Ang mga tama o akma na halaman sa year 2024 na itatanim o ilalagay sa bahay ay pinaniniwalaang malakas makahatak na masaganang pasok ng pera, magandang takbo ng business at nakapagbibigay ng happiness sa buong taon. At paniniwalaan na ang Year of the Wood Dragon ay taon ng pagiging progresibo at ambisyon dahil ayon sa Chinese horoscope, ang dragon ay ang number 1 at most successful zodiac sign sapagkat tinataglay nito ang katangian ng leadership, aggressive at monetary success. Tamang-tama ito dahil ang element of wood dragon ay sobrang swerte sapagkat ang wood element ay malakas mag-absorb ng flow of good energy at kumakatawan ito sa kalikasan na siyang malakas humatak ng swerte sa usaping yaman o tagumpay sa usaping pera. Ang mga taong ipinanganak sa Year of the Dragon ay pinaniniwalaang confident, ambitious, sociable at innovative. Ayon pa dito, ang mga taong ipinanganak sa Year of the Dragon, rat, monkey, rooster, snake at tiger ay swerte sa taong 2024 dahil ang mga nabanggit na Chinese zodiac sign ay ang mga kakompatible ng dragon. Number 10, Areca Palm o Palmera. Ang halamang Areca Palm ay isang classic na paboritong alagaan ng mga homeowners. Swerte ito sa Year of the Wood Dragon dahil ang Areca Palm at Wood Dragon ay maraming pagkakatulad na simbolo tulad ng prosperity, good fortune at abundance. Swerte ang Areca Palm sa mga business kung maglalagay nito sa loob ng tindahan. Isa rin ito sa ideal houseplant para sa living room dahil kilala itong humahatak ng blessings. Hawig ito ng coconut tree dahil kabilang ito sa pamilya ng Arecaceae. Ang Areca Palm ay maaaring ilagay sa loob ng ating bahay dahil pinaniniwalaang nakapagdudulot ito ng kasaganahan, Ngunit ayon sa mga feng shui experts ay mas recommended na ilagay ito sa entrance door o sa front door para sa mas malakas na hatak ng swerte at nagtataboy ito ng malas dahil ang mga dahon nito ay sumisimbolo sa palaspas at pinaniniwalaan na kapag inilagay mo ito sa harapan ng pintuan at loob ng bahay ay pinapalayas nito ang mga evil presence at malas na dumikit sa iyo galing sa labas ng tahanan. Madali lamang mabuhay ang Areca palm, ngunit ito ay mabagal lamang lumaki at aabutin ng 10 years bago nito maabot ang mature stage nito. Kaya naman akma-akma ito gawing indoor plant at kapag naabot na nito ang tamang gulang ay maaari na itong ilipat sa labas ng bahay dahil lumalaki ito ng sobra at nagkakaroon din ito ng bunga at ang mga namumula nitong bunga na tinatawag na betel nut ay nagbibigay ng positive vibes sa ambience sa labas ng tahanan. Kaya naman ito ang dahilan kung bakit sobrang daming nag-aalaga ng Areca palm dahil sa dami ng swerte nitong maaaring ibigay, swerte rin sa year 2024. Number 9, Bromeliad. Napakaswerte ng halamang bromeliad sa Year of the Wood Dragon at ang halamang ito ay unti-unti nang sumisikat dahil ang structure ng bulaklak at mga dahon nito ay mayroong pagkakahawig sa katawan ng dragon at kung magkakaroon ka nito sa year 2024 ay pinaniniwalaang maaari nitong pagandahin ang ating kapalaran sa year 2024 dahil sumisimbolo ito sa positibong enerhiya, partikular na sa mga aspeto ng pag-asa, kasiyahan at tagumpay. Ang mga nag-aasam na magkaroon ng magandang pasok ng bagong taon ay makakatulong di umano ang halaman at bulaklak ng bromeliad sa iyong hiling. Isa rin ito sa mga most suggested gift o pangregalo sa mga tao na malalapit sa iyo. Ang pagreregalo ng bromeliad sa iyong kaibigan ay nagpapatibay ng magandang samahan at pagkakaibigan. Ayon sa Feng Shui na may domino effect ang swerteng taglay ng bromeliad. Kung sino man di umano ang iyong pagreregaluhan o bibigyan ng bromeliad ay maaaring mapunta at maranasan mo rin ang tagumpay at swerteng makukuha ng pinagbigyan mo nito. Isa pa sa nakakatuwang paniniwala sa bromeliad na ito ay sumisimbolo sa tinatawag na aggressive progress o pagpapabilis ng pasok ng swerte sa pag-ibig, usaping pera at pagpapalakas ng pagpapatupad ng iyong ambisyon tulad ng katangian ng Wood of Dragon, at ang simbolismong ito ay siyang magbibigay katuparan dahil sa ang Wood Dragon ay kilalang innovative, sociable at aggressive. May iba't ibang uri din ng bromeliad at mayroong parang ornamental lamang at mayroong namumulaklak. Ang bromeliad na masipag sa pamumulaklak ay ang variant na Bromeliad Gardens at ang mga bromeliad na napagkakamalang snake plant at spider plant ay mga uri ng Vriesea bromeliad, Neoregelia bromeliad at Silver Vase bromeliad. Napakadali lamang mabuhay ng bromeliad at tuloy-tuloy rin ito sa pamumulaklak. Gustong-gusto ng halamang ito sa mga lugar na mataas ang humidity at pwede rin itong indoor plant at ayon sa pagsasaliksik na mayroong humigit kumulang 3,000 varieties ng bromeliad sa buong mundo.
Number 8, Snapdragon. Ito ang opisyal na halaman para sa Year of the Wood Dragon dahil pangalan pa lang ng halamang ito ay may dragon na. Kilala rin ang halamang ito sa pangalang Antirrhinum. Tinatawag itong Snapdragon dahil sa ang structure ng mga bulaklak nito ay tila ulo ng dragon na nakabuka ang mga bibig. Ayon sa Feng Shui, sinisimbolo ng halamang ito ang positive energy, excitement at nakapagtataboy din ito ng evil presence sa tahanan. Ang pagkakaroon ng Snapdragon sa iyong garden sa year 2024 ay hahatak ito ng swerte sa karir at pinapalakas di umano nito ang confidence ng mga taong mayroong ambisyon. Pinaniniwalaan din sa ibang kultura ng Western culture na ang bulaklak ng Snapdragon ay kayang kontrahin ang mga bisa ng masamang kapangyarihan na dulot ng kulam at gayuma. Ang Snapdragon ay kinukonsidera bilang annual plant dahil dumedepende ang pamumulaklak at buhay nito base sa environment, lugar at klima. Nabubuhay rin ang halamang Snapdragon sa Pilipinas. Ayon sa mga plantito at plantita na sanay na mag-alaga nito sa Pilipinas ay mas madami itong mamulaklak sa buwan ng late December at mas gusto nito ng sikat ng araw, lalo na ang morning sunlight. At ito ang dahilan kung bakit akmang-akma ang timing nito kung magtatanim ka ng Snapdragon ng late December ngayon 2023 upang gumanda ang tubo nito para salubungin ng Year of the Wood Dragon sa 2024. May mga iba't ibang kulay din ang bulaklak ng Snapdragon dahil ang mga maswerteng kulay sa taong 2024 ay kabilang dito ang green, brown, gold, red at silver, at mas mainam na ganitong kulay na rin ng Snapdragon plant ang iyong itanim tulad ng yellow, red at white upang lumapit ang swerte ng Wood Dragon sa year 2024. Number 7. Rubber plant. Sinasabi sa Feng Shui na ang rubber plant o kilala sa pangalang Ficus elastica ay umaakit ng kayamanan, kasaganahan at swerte. Kilala rin ang rubber plant sa pangalang rubber fig. Ang halamang rubber tree ay isa sa maraming uri ng indoor ficus. Ang Ficus elastica ay may mga pabilog na dahon na tinuturing na simbolo ng pera at kasaganahan kapag inilagay ito sa loob ng bahay. Swerte ang rubber plant sa Year of the Wood Dragon dahil isa ito sa yang wood element at ang halamang ito ay nagpapahaba ng pagdating ng swerte sa tahanan. Pinaniniwalaan din na nagpapaunlad at nagpapaganda ito ng takbo ng kapalaran, kasaganahan at pagtaas ng swerte. Ang Ficus elastica ay isa rin sa 8 of the strongest houseplant, kaya inirerekomenda ng mga feng shui expert na magandang magkaroon tayo nito sa Year of the Wood Dragon. Number 6, Aglonema. Kilala rin ang aglonema sa tawag na Chinese evergreen dahil alinsunod sa kultura ng mga Chinese, ang aglonema ay mahigit 100 taon nang pinaniniwalaan bilang lucky plant. Swerte rin ito sa business at kung ilalagay mo ito sa pintuan ng iyong bahay ay maghahatid ito ng magandang pasok ng pera.
at kaginhawaan sa buhay. Ang halamang aglonema ay maraming varieties o kulay at ipinapayo na ang ipasok sa loob ng tahanan ay yung may red pigment at white pigment sa mga dahon nito at tinatawag itong red academ aglonema at aglonema Snow White dahil ang aglonema ay itinuturing na bringer fortune at swerte sa taong 2024. Kinakatawan ng wood dragon ang color red at white o silver at kung mayroon ka nito ay pinapalakas nito ang pasok ng wealth sa ating tahanan. At kung wala naman kayong red aglonema at aglonema Snow White ay pwede pa rin ng kahit anong varieties na aglonema dahil ang lahat ng varieties ng aglonema ay swerte at sinisimbolo ng halamang ito ang prosperity at good fortune. Sa pag-aalaga naman sa aglonema ay ilagay ang aglonema sa pwestong maliliwanag at huwag itong hayaan sa ulan dahil ayaw ng aglonema ang sobrang tubig at basang-basang lupa at iwasan din itong mabilad sa sikat ng araw. Number 5. Golden Pothos. Ang Golden Pothos ay isa ring money plant at pinaniniwalaan sa aspetong nakakaakit ng yaman at swerte sa kasaganahan. Swerte ang color gold sa year 2024 dahil isa sa kinakatawang kulay ng wood dragon ang gold color at gustong-gusto ng wood dragon sa mga sumisimbolo sa liwanag. Ayon sa Feng Shui, ang mga golden pothos vines ay maaaring itanim at patubuin sa labas ng bahay at magbigay ng proteksyon laban sa mga evil presence. Nakakabawas din di umano ng negatibong enerhiya kapag naglagay ng golden pothos plant sa loob ng inyong living room at banyo. Sobrang dali lamang magtanim at bumuhay ng golden pothos at para sa mga nagsisimula pa lamang na plantito at plantita ay akma-akma ang halamang ito para alagaan. Ang mga golden pothos ay sobrang swerte sa usaping pera dahil ang mga dahon nito ay pinaniniwalaang sumisimbolo sa pera at maaari itong gawing hanging plant upang magbigay palamuti at proteksyon sa mga negative energies na gustong pumasok sa inyong tahanan. Swerte ito sa year 2024 dahil sa ito ay humahaba at ito ay sumasalamin sa mahabang katawan ng dragon. Number 4. Pilea. Sa kultura ng Feng Shui na ang halamang pilea ay isang classic wealth plant o isang mabisang tagahatak ng swerte sa tahanan at sa nagmamay-ari nito. Maaari itong alternatibo sa money tree at ilagay sa ating wealth corner sa bahaging southeast ng ating bahay. Kilala rin ito sa pangalang Chinese money plant at pancake plant dahil sa nakakatuwa nitong bilog na mga dahon at ang mga epekto nito ay may pagkakahawig sa money plant o pothos at money tree o sa pachira. Ang halamang pilea ay kilala sa Feng Shui na may positibong enerhiya at maaaring magdala ng swerte sa tahanan at opisina. Karaniwang inilalagay ang pilea sa mga lugar kung saan mayroong liwanag at maaliwalas na pwesto. Alinsunod sa Feng Shui na ang hugis ng mga dahon ng pilea ay nagpapahiwatig ito ng pag-akyat at pagpasok ng pera at kasaganahan. Ang mga hugis ng dahon nito ay sumisimbolo sa coins o mga barya na ayon sa kanilang tradisyon na ang pilea ay pinaniniwalaang sumasalamin sa pag-usbong ng yaman.
at pagtaas ng posibilidad ng tagumpay. Bukod dito, ang mga dahon ng pilea ay sumisimbolo rin sa fertility at growth na maaaring kaugnay sa pag-usbong ng pera at pag-unlad. Pinapagalaw din di umano ng pilea ang positive chi sa loob ng bahay dahil ang round shape ay pinaniniwalaang maswerte sa Chinese culture. Hindi mahirap alagaan ng pilea dahil gusto nito ng indirect sunlight o yung pwestong maliliwanag sa loob ng bahay gaya ng malapit sa bintana, at dinidiligan ito isang beses sa loob ng 1 o 2 linggo basta't regular na i-check ang lupa nito bago ito diligan. Number 3, Pachira aquatica. Pinakatanyag at sikat na sikat na halaman ang Pachira sa Feng Shui at taon-taon ay madalang itong mawala sa listahan ng mga lucky plant at classic na nga talaga itong matatawag. Kilala rin ito sa pangalang Money Tree at Good Luck Tree. Para ma-activate ang swerte nito sa Year of the Wood Dragon sa year 2024 ay dapat itong ilagay sa timog silangang bahagi ng bahay upang mahatak nito ang wealth at flow ng positive energy papasok sa ating tahanan. Pinaniniwalaan na kung mayroon ka nito, ang pamilya ay maiiwasan ang pagkakaroon ng problema sa pera dahil ang Pachira ay naglalabas di umano ng malaking enerhiya ng kasaganahan at katiwasayan at ideal na maglagay ng money tree sa loob ng tindahan at harap ng pintuan bago sumapit ang year 2024. Napakadaling alagaan ng halamang Pachira at ito ay mainam sa loob ng bahay dahil minsan sa isang linggo lamang itong diligan. Hindi rin nakalalason sa mga tao o hayop ang Pachira plant, kaya naman ligtas ito at gustong-gusto ng Pachira ang maliliwanag na pwesto, ngunit hindi ito pwedeng ilagay sa direktang sikat ng araw dahil prone ang mga dahon nito sa sunburn. Number 2, Peace Lily. Isa ang Peace Lily sa itinuturing na isang fortune plant. Ito ay may kakayahang linisin ang lahat ng uri ng environmental contaminants o pollution sa paligid ng bahay. Mahalagang magkaroon nito dahil sa ang Year of the Wood Dragon ay pinaniniwalaang sobrang agresibo sa pagbibigay ng swerte. Ayon sa Feng Shui, may katangian ng Peace Lily na magbalanse ng lahat ng enerhiya upang hindi ma-overwhelm ang harmony ng good energy at flow of positive chi sa loob ng bahay. Isa ito sa napakagandang katangian ng Peace Lily ayon sa Feng Shui. Akmang-akma rin ang mga puting bulaklak nito na siyang kinakatawan na kulay ng Wood Dragon. Ang mga bulaklak ng Peace Lily ay pinaniniwalaang kayang humawak ng malakas na swerte dahil sa ang mga hugis ng bulaklak nito ay tila salop o mga palad. Napakainam ng Peace Lily dahil sa berdeng dahon at puting bulaklak nito na nakapagbibigay ng magandang accent at ambience sa loob ng bahay. Ang Peace Lily ay mababa lamang ang maintenance at mayroon itong kapansin-pansing appeal. Ito ay perpekto para sa mga opisina at mga tahanan dahil sa ito ay may air purifying ability. Shade tolerant din ito at isa ito sa must-have plant sa taong 2024. Number 1, Snake Plant. Swerte sa taong 2024 ang mga taong ipinanganak sa Year of the Snake, pati na rin ang halamang snake plant.
Ayon sa Chinese horoscope, nasa 85% ang compatibility ng ibang aspeto at personality ng snake at dragon. Dahil ang snake ay overconfident at passionate, habang ang dragon naman ay ambitious at innovative. Ayon sa mga feng shui experts, naswerte ang snake plant dahil sa ito ay isang yang wood element at nakaturo pa itaas na sumisimbolo sa pagtaas ng pasok ng swerte, at ang mga dahon na hugis espada nito ay pinuputol din ang mga negatibong enerhiya at presensya ng masasamang espiritu. Pinapagalaw din di umano nito ang mga stagnant energy sa ating tahanan upang hindi magdulot ng kamalasan. Sobrang swerte ang maaaring idulot ng snake plant sa 2024 kung mayroon tayo nito sa tahanan, negosyo at mga opisina dahil sa pinaniniwalaang magkaibigan ang dragon at snake sa maraming aspeto, kaya naman mas malakas ang maidudulot nitong swerte. Ang snake plant ay mainam sa mga tahanan at opisina sa pamamagitan ng pagsipsip ng mga impurities, radiation at pagbawas ng mga allergens sa hangin. Nagdudulot din ng lamig ang mga snake plant, kaya mainam ang snake plant kapag itinabi sa mga tropical na halaman upang makabawas ng init ng atmosfera. Ang snake plant ay matibay at magaling sa iba't ibang kondisyon. Maraming plantito at plantita ang hindi nagpapawala ng snake plant sa tahanan dahil sa napakahabang swerteng kayang idulot nito bawat taon, lalong-lalo na sa Year of the Wood Dragon. Ang mga halaman na pinaniniwalaan at itinuturing na swerte ay isang kaisipan lamang upang maging gabay sa ating kapalaran at buhay, upang gawing positibo ang ating pag-iisip at upang abutin ang mga bagay na gusto natin makamit. Ang paniniwala sa pamahiin at usaping swerte at malas ay nasa kultura na nating mga Pilipino at ng maging ibang lahi. Hindi naman masamang maniwala sa mungkahi o payo at pamahiin mula sa feng shui at iba pang kasanayan ng mga nakakatanda. Nakasasama lamang ito sa ating buhay kung labis na ang ating paniniwala at naaapektuhan na nito ang estilo ng ating pamumuhay at nakakalimutan na nating bigyang oras ang mga dapat nating bigyang importansya sa ating buhay. Dahil ang anumang sobra ay lubhang nakasasama, mas mainam na balanse ang ating mga pananaw at pangunawa sa mga paniniwala at kasanayang ating makikita at mararanasan. At ito ay pagpapakita lamang ng respeto sa anumang paniniwalang mayroon ang mga tao na kanilang isinasabuhay. Dahil ang swerte ay matutupad kung sasamahan natin ito ng positibong pag-iisip, pagiging mabuting tao, pagsusumikap at higit sa lahat, may pananalig sa Diyos. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito at hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukan bigyang paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong uploads na video.